Kaya nakadala sana king karo.
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, world! Oh, ano to? Bitukang bangus. Sinong kumakain nito? Bitukang bangus. Ayan. So, nalinis na to. Naalis na yung apdo. Yung ano ba yung Tagalog yung apdo, hindi ko alam. Tapos nalinis na. Ipiprito na natin. Mm. Ayan. Fresh na presto mga bossing. Bitukang bangus. Kasi nung bata pa kami, dito kami lumaki sa bangus. May pwesto kami ng bangus sa palengke. At kapag may nagpapagawa ng bangus, nagpapalinis, iniipon ni Mama ang mga bituka. Pinapaksiw namin, piniprito, pinapangat, rapsa. Ayan. Mamaya pagkaluto, sabay natin kainin. Bitukang bangus. Woo! Ayan, luto na ang ating ano, uh, bitukang bangus. Bitukang bangus. Tikman natin. Alright.
Gini may pa kaya freezer.
Ayan, rapsa.
Good morning, ano?
Mmm.
Mm.
Mmm. Lasang Diana pa. Mmm. Solid mga bossing. Kung, kung hindi nyo pa natikman ang bitukang bangus, pwede nyo ipaksiw, pangat, o prito, o uh, ano, uh, saute, igisa, the best. Sarap talaga. Pag bumibili kayo ng isda sa palengke bangus, may mga nagbebenta na inipon nila yung ano, yung bitukang bangus. Bilhin nyo o kaya hingin nyo. Sarap. Pero at, dapat alam, alam nyo kung paano linisin. Mmm. Mmm. Banayad bitukang bangus. <laughs> Alright. Peace and love. Kasi love you. Woo!